So, kailan hindi natin pwedeng gamitin ang tubig? Kailan natin hindi pwedeng gamitin ang tubig? Kailan? Kapag ang tubig ay nagkaroon ng lasa, amoy, kulay. Pag nagkaroon ito, hindi mo na pwedeng gamitin ang tubig. Maliban kung ang dami ng tubig pag nalaglag dyan ng dumi o anumang marumi, umabot ang one hundred sixty point five liters. Nakalimutan nyo yun, di ba? Sinulat ko pa dito yun. Pag umabot yung tubig ng one hundred sixty point five liters ay hindi maapektuhan ang, ang dumi, ang tubig. Yun yung sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, idha balagal ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath. Kapag umabot na daw ang tubig ng qullatayn, ang qullatayn is volume ng tubig na pag umabot ng one hundred sixty point five liters ay hindi na siya, hindi na makakaapekto yung dumi doon. Alam mo, nalaglag doon yung ihi, nalaglag doon yung kakati. Mayroong balon sa time ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Anong pangalan ng balon? Buda'a. Ang pangalan ng balon ay balon ng Buda'a sa Madina. Bi'rul Buda'a. At ang Bi'rul Buda'a, nabanggit ko, ano mga nahuhulog doon? Ano mga nalalaglag doon na balon? Sa balon? Mga patay na aso. Mga, mga regla ng mga babae doon nahuhulog sa balon, pero pinahintulutan pa rin ng propeta ang gamitin yun. Ibig sabihin, pag ang tubig marami, hindi makakaapekto ang maruming nahuhulog doon. Naintindihan? Okay?